Meron tayong ngayon, may Christmas party na aming airpot. Ngayon may dumay sa akin ano, nahingi ng tulong. Ito accidental lang na napalapit sa akin ngayon. Meron siyang epilepsy. Ang gagawin natin, ibibili natin siya ng tiglilimang piraso kasi pang 3 days lang ininom mo. Pang 3 days, tagawawa daw to, tagawawa. Eh, ako dati tagawawa. Ngayon, isasama ko siya sa ano, sa butika para bumili ng tiglilimang piraso. Pwede na, tiglilimang piraso.
Pwede na po yun.
Ayun, ta, samanta. Bago ako umatid ng ano, ng Christmas party, sasamahan ko muna to, bibili ko muna siya ng gamot para sa kanyang epilepsy. Yan, at meron tayong kunting ipon dito para maibili natin yan. Tara, sama ka sa akin, Toy.
Sige po.
Ayan, at isasama ko lang to. Ayan. Parang ano, parang papasko ko na rin sa kanya. Yan, at ito, nangangatal nga siya, oh. Nangangatal. Kaya bili muna natin ng gamot sa butika. Yan. Okay, mga kawasalak, aabangan nyo kami sa butika para maibili siya ng gamot. Okay, ano pangalan mo, Toy?
Christopher.
Christopher Constantino.
Constantine.
Ano mo si Oliver?
Tiyoy.
Oh, yun, Oliver. Are pa rin pamangkin ni Oliver, kaya bibili natin ng gamot. Yan. Okay. Wasalak, nandito na kami sa ano, sa Mercury Drugs. Kasama ko si Tutoy na bumili ng gamot. Yan. Kahit tiglilimang piraso lang, ang mahalaga matulungan natin. At dito daw siya nakaka-discount. Okay. Yan, nandito na kami sa loob ng Mercury Drugs, mga kawasalak. Yan. At ibibili natin ng gamot si Tutoy. Are, nakita ko lang sa munisipyo at nahingi ng pambili ng ano, ng gamot. Ay, kaya bale, yan lagi hinihingi mo.
Talagang kailangan ko lang ho talaga. Hindi nga lang ho talaga eh.
Okay.
Hindi ako magkahawak.
Okay lang yung manghingi ng tulong. But at least, legal tayo, ha? At least legal yung ginagawa. Hindi yung kaya ka lang makakabili ng gamot, gagawa ka ng hindi maganda. Mas maganda yun kasi sa ganyang sitwasyon, marami mahahabag sa iyo. Kasi talagang hindi ka gumagawa ng ano, ng sama para lang sa iyong sarili. Kaya okay lang manghingi. Okay.
Salamat po, sir. Kahit mamasahe na lang ako.
Saan?
Punta ko na lang ng munisipyo.
Hindi, papunta din ako. Ayun mga kawasalak, naibili natin si Tutoy ng gamot para sa kanyang pang ilang araw na inumin sa kanyang nararamdaman. Sama, epilepsy.
Epilepsy po.
May epilepsy siya ito mga kawasalak, nangangatal tapos nabigyan natin siya natin ng pambili ng pagkain. Kaya ngayon, na pupunta pa rin daw siya sa munisipyo para manghingi ng konting tulong sa kanyang sarili. Kaya sinasabi ko sa kanya, mas maganda yung ginagawa niya na manghingi ng tulong kaysa gumawa ng masama para lang sa pampapagamot niya. Kaya salute ako kay Tutoy, kay Kuya na talagang gumagawa ng paraan para sa kanyang sakit. Kasi meron siyang epilepsy. Yan mga kawasalak. Ngayon, ihatid natin sa munisipyo at doon daw siya pupunta at lalapit pa ulit doon sa mga kakilala niya na mga mahingi ng tulong. Kaya yun, ihatid ulit natin sa munisipyo si Tutoy. Yon, mga kawasalak. Yan, tagawawa nga pala siya mga kawasalak. Tagawawa, taga Sisa. Yan. Sa mga aking susi. Okay. Bago tayo umatid ng ating alin? ID. Tingnan mo doon. Ayan, mga kawasalak. Ayun oh. Kasi ano, eksakto lang, pagpunta ko ng munisipyo, pagbaba ko, attend nga ako ng Christmas party ng airpot, lumapit sa akin si Tutoy na may pinakitang resibo na nahingi ng tulong para bumili ng gamot ngayon. Siyempre, sa alam mo naman tayo, matulong, sa kahit sa maliit na bagay, makatulong tayo. Binili ko siya ng tigli 5 piraso na gamot para sa kanyang sakit na epilepsy. Yan, okay mga kawasalak, ihatid muna natin sa munisipyo mga kawasalak. Ayan. Okay. Ayan, ito yan mga kawasalak. Ayan. Ayan, si Tutoy. Ano pangalan?
Christopher.
Christopher Constantino. Ayan, okay. Ayan, mga kawasalak, ito, ayan, ito si Tutoy sa munisipyo, bibili ko na ng gamot na pangailangan niya kahit sa konting bagay, konting halaga, nakatulong tayo sa ating kapwa. Kaya, maraming salamat kay God at talagang hindi tayo binibigyan ng ano, ng sakit at sa nilalayo sa mga karamdaman. Kaya tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagtulong, mga kawasalak. Yan, tuloy-tuloy pa rin tayo.
Yan, okay. Ito na si Tutoy.
Salamat po, Brother Eddie.
Yan. Salamat kay Brother Eli, tsaka sa Panginoon. Maraming salamat sa Panginoon.
Salamat.
Yan. Okay.
Sana magaling na ako.
At ito, nandito na siya na mga kawasalak. Naibili ko na siya ng gamot. Natulungan na natin si Tutoy para sa kanyang gamot na pang araw-araw. Kahit sa maliit na halaga, basta makatulong tayo sa ating kapwa. Kaya yun, eksakto, pagpunta, ayun ulit ko, eksakto pagpunta ko dito, lumapit sa akin, humingi ng konting tulong. Yun, ang ginawa ko, binili ko na lang siya ng gamot kahit mga tigli 5 piraso para sa kanyang pang araw-araw. Kaya tapos, binigyan ko na rin siya ng pangkain. Kaya yun, ito, ingat ka lagi ha.
Okay po, salamat, maraming salamat po, Brother Eddie.
Sana
Maraming salamat pa rin po sa
gumaling ka agad ha. Okay, ingat lagi, ingat. Okay. Yun, mga kawasalak. Ayun na, naihatid natin at naibili natin ng gamot. Ayun. Okay. Mga kawasalak, nakatulong na naman tayo sa isang tao. Hindi ko agad na nabigla ako dahil nung lumapit sa akin ay nangangatal siya. Ay siguro gutom na rin. Gutom na rin siya kasi nangingi nga siya ng gamot. Kaya nangingi ng tulong para pambili ng gamot sa kanyang sarili. Kaya yun, lumapit sa akin. Kaya tayo naman, mababa ang ating pusa, mabait ang ating sarili sa ganyang tao. Kaya sinama ko na sa botika para bumili ng gamot niya. Kahit tigli naman piraso, basta ang mahalaga matulungan natin yung bata. May gamot na epilepsy. Ayan. Nandito nga pala ako sa munisipyo ng aming bayan sa Nasugbu. Yan. Ayun, nandun yung ating tinulungan, si Tutoy. Nagmemerienda na para siya ay makainom ng gamot. Yan, kaya maraming salamat kay God at binibigyan niya tayo ng malakas na pangatawan at malayo sa sakit. Kaya tayo naman ang ginawa ng Panginoon na daan para gumawa na naman ng kabutihan. Kaya yun, inulit ko, maraming salamat sa inyo. Yan, okay. At doon naman tayo. Atid mo naman tayo ng ating Christmas party. Yan. Okay.
Maraming maraming salamat po, Brother Eli, sa tulong nyo. Tsaka maraming maraming salamat na rin sa Panginoon Diyos na hindi niya pa rin po ako pinababayaan.
Yan, dahil
Maraming maraming salamat po.
ayan. Okay.
Amen.
Yan. Okay. Ay, okay. Toy, ah. Basta sinasabi ko sa iyo, hindi bali manghingi at wag lang gumawa ng kalokohan para sa pambili ng gamot. Okay lang yung manghingi ng tulong sa kapwa kasi ang mga tao makakaintindi sa ganyan, tapos may pinapakita pa siya mga reseta. Mas maganda yan, humingi ka ng tulong kaysa gumawa ng kalokohan, ha?
Apo, apo.
Okay, Toy. Ingat ta, ingat. Ingat tapos umuwi ka, uuwi ka na ngayon.
Hindi pa naman po. Maya-maya konti po.
Okay, okay. Basta mag-ingat ka lang lagi pagka ano, medyo mahaba-haba na yung nilalaro, pahinga ka para hindi ka sumpungin ha.
Sige po, salamat po.
Mag-iwas ka sa pagod. Okay.
Salamat, sir.
Hmm. Ayun. Okay na oh. Yun oh.